Iniisip kita at meron.
First time! First time sa Skill Showdown ng Tawag ng Tanghalan! Humudyat ang ating punong hurado. Oo, nagturo ang ating mga hurado sa araw na ito, Barbie.
Kinaaliwan si Barbie Forteza nang muli siyang maging guest host sa It's Showtime ngayong araw. Sa segment na Tawag ng Tanghalan, napakanta si Barbie matapos siyang pakantahin ni Vice Ganda ng awiting 'Meron Ba?' Sa kabila ng kanyang kabang nararamdaman, di nagpakabog si Barbie at kumanta ng may kasamang papikit-pikit pa. Lahat ng mga manonood at mga hosts ay natuwa sa kanyang pagpapakita ng talento. Subalit, habang abala si Barbie sa kanyang pag-awit, bigla siyang nagulat sa isang tunog na kanyang narinig. Hinampas ni Ryan Bang ang gong na siyang hudyat sa mga kalahok kung sila ay naligwak sa kompetisyon. Bagaman nagong si Barbie, ang insidenteng ito ay naging masaya at puno ng tawanan para sa lahat. Maraming netizens ang agad na nag-react sa social media, nagpapahayag ng kanilang saya at aliw sa nangyari. Ang pangyayaring ito ay nagbigay ng dagdag na aliw at saya sa mga manonood ng It's Showtime, at lalo pang nagpatunay sa kakulitan at pagiging game ni Barbie Forteza sa mga challenges na ibinibigay sa kanya.
Iniisip kita at meron.
First time! First time sa Skill Showdown ng Tawag ng Tanghalan! Humudyat ang ating punong hurado. Oo, nagturo ang ating mga hurado sa araw na ito, Barbie.
Alam mo, sabi pa naman niya magmumukbang daw kami.
Viral yan eh! Oh.
O, wala.
Hindi ko, paano? Punong hurado.
Sabi nga nila, sir.